Buenos dias, damas y caballeros. Welcome to another pre-recorded vlog of the Vlogcaster. We recorded this earlier kasi marami tayong lakad sa negosyo ngayon. Marami tayong meetings. So, eto. May sagot na ang ICC. According to ICC Assistant Counsel Kristina Conti. Sabi niya, ang sagot ng ICC sa Senate Resolution, who you? <laughs> Or sino ka? Sino ka ba? Ha? Sino ka ba para utusan kami dito na ilagay sa house arrest si former President Rodrigo Roa Duterte? So yan, ha? Yan ang sagot ng ICC sa mga bobong senator, sa mga 15 bobong senator na bumoto, ha? Bumoto to put Duterte on house arrest. Bakit sinasabi natin bobo? Kasi sila mismo alam na yung idol nila na sinasabi na pinakamatalinong lawyer sa buong planeta ay nagpaalis sa atin. Siya pa ang nagpaalis sa atin bilang miyembro ng International Criminal Court. Ibig sabihin, ngayon wala na tayong any official dealings directly or indirectly with the ICC. In fact, yung pag-aresto niya nagawa through the International Police. Na miyembro pa rin tayo ng Interpol. Pero hindi na ng ICC. So, kumbaga, walang, as we said earlier, scratch sheet of paper lang. Nothing, ha? Nothing. Parang basura lang. Basura lang itong <laughs> resolusyon ng mga senador, ha? So, sabi ni Conti, in fact, napakabobo nila na hindi nila naisip na itong resolution na ito ay pwede gamitin ng mga biktima. Sila, ng mga lawyer, prosecution lawyers, pwede nila ito gamitin bilang basehan para sabihin sa korte, ha, na huwag nyo i-grant ng interim release si Duterte kasi malaki pa rin impluwensya ni Duterte sa gobyerno ng Pilipinas at kung ilalagay nyo yan sa house arrest, babalikan niya yung mga Yung mga kritiko niya, babalikan niya yung mga witnesses, babalikan niya yung mga institusyon na tumutulong sa mga biktima, ganon, ha? Siyempre, malakas pa rin impluwensya nila sa PNP at siyempre kasama yung mga kaalyado nila, sila Bong Go, Bato de la Rosa, si Oscar Albayalde, si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre at yung 50 general, ha? Pwede niya, kasi yung iba dyan, nabalitaan natin, ay gusto na mag turn state witness in favor of the ICC on the condition na hindi sila kakasuhan. Kasama na nga dyan si Arturo Lascañas, si Matobato at si Royina Garma, Royina Garma. Kaya meron iba gusto na rin na sa 50 general na sinulatan ng ICC at sinabi, anong gusto nyo, mag-cooperate kayo sa amin or kaya kaisasama ka namin sa kaso. So meron na iilan na gusto na makipag cooperate sa ICC at para i-testify laban kay Duterte at sabihin na sumali sila or naging parte sila ng extrajudicial killing operations or Oplan Tokhang in the orders of Duterte at si Duterte mismo nagbigay ng order sa kanila or si Bong Go or si Bato de la Rosa or si Royina Garma. Pero ngayon, dahil dito sa takot nila na baka mabigyan ng interim release si Duterte, kasi ngayon parang isolated si Duterte. Hindi niya makontak ng diretso itong mga taong ito. At through, dinadaan lang niya through Sara. Pero kung nasa labas na yan, kahit dyan sa The Hague, kahit dyan sa the Netherlands, kung saan na hinihingi nila na bigyan interim release or dito <laughs> nag-ambisyon pa sila dito daw sa ibabalik daw dito sa Davao, ha? Pero house arrest. So pwede gamitin niya yan freedom to launch destabilization effort and also to harass, buy or kill, ha, witnesses. So mas lalong nagdadalang isip itong 50 general kasi kung mailabas si Duterte, baka babalikan sila. So malaking epekto ng pagbigyan Bigyan ng interim release kay Duterte. Ha? Kung pagbigyan siya ng ICC, he can do so much damage, ha, to his enemies at yung magte-testify laban sa kanya. So, sabi ni Kristina Conti, eh, pwede namin yan gamitin, yan resolution ng Senado na yan, para sabihin malakas pa rin ang power ni Duterte sa Pilipinas at delikado pa rin kami sa kanya. So wag nyo na siya ibigay ng interim release. Eh, hindi ba? Kabobohan yan. At besides, alam na nga nila, inalis na tayo ni Duterte sa ICC. No way talaga na maibabalik pa siya dito through at mabigyan ng house arrest sa Davao kasi hindi na nga tayo miyembro ng ICC. Pwede lang siya ilagay sa house arrest or interim release arrangement kung sa mga bansa, 125 countries na miyembro ng ICC at hindi na tayo miyembro doon. So pakinggan natin itong interview. Wag na lang natin panoorin itong interview ni Kristina Conti sa DZMM at kung saan sinasabi niya na walang bearing or walang value itong resolusyon ng mga senador at bagkus kuwan pa ito, magagawin pa nila ito bala, ha, to argue against the granting of the interim release kay Duterte. Kumbaga gagamitin pa nila ito laban kay Duterte. Kumbaga parang ginawa ng Senado, sinabotahe na rin nila o sinira na rin nila yung tsansa ni Duterte mabigyan ng interim release. So sige, pakinggan natin itong interview niya. And thank you sa video DZMM kasi medyo stricto rin ito sa copyright.
Attorney Maria Kristina Conti. Attorney, magandang umaga po.
Magandang umaga, Robert.
Attorney, nakabalik ka na ba or nasa The Hague ka pa?
Nakabalik na.
Ayan, nakabalik na.
Tapos na ang trabaho doon. <laughs>
Opo, opo. Eh, kumusta po muna, ano? Eh, kumustahin namin yung pagpunta po ninyo doon? Ano yung mga nakita ninyong development at ano pa yung pwedeng i-push ng grupo ninyo para doon sa cause na ipinaglalaban po ninyo?
Ang ipinunta talaga namin doon dahil postponed na yung hearing natin mismo, no?
Opo.
E training ng counsel ng ICC.
Mm.
At ito ay pag-update tungkol sa patakaran ng court, mga bagong development sa batas. At minsan nga mababanggit talaga yung nangyari sa kaso ni Duterte dahil ang inaabangan, una, yung jurisdictional challenge.
Mhm.
Kasi pwedeng magsilbing guide, batayan ito para sa ibang bansa. Kumbaga paano kaya kung mag-withdraw na lang kami kung iimbestigahan din naman pala yung kung sino mang pinuno?
Mm.
At issue din yung fitness to stand trial kasi ito pa eh, yung nangyari dun sa confirmation of charges hearing.
Mhm.
Ah, okay.
Sa confirmation of charges hearing kasi, nung September 9, nauna ng konti, may nag-proceed na wala ang akusado.
Opo, opo. Opo.
Kumbaga ay hindi pa nahuhuli yung akusado, tumuloy na yung kaso laban kay Joseph Kony.
Mm.
First time ito. Kaya sabi nila, bakit ganun, baliktad yata yung nangyari sa Pilipinas, may nahuli pero hindi natuloy.
Mm. Mhm, mhm.
Tama ba ito? Ano ba ang direksyon ng korte? Mas ganun yung nagiging tono na sa training na ito, ano ang kinabukasan ng korte? So abang din sila kung anong mangyayari nga, anong sasabihin ng judges.
Mm. Opo. Attorney, dahil nasa abang stage.
Hindi ako bumisita.
Opo.
<laughs> Para malinaw.
<laughs> Attorney. <laughs> Opo, malinaw yan. Hindi kayo kasama doon sa welfare check, ha? <laughs> Hindi. Attorney, sabi mo nga nandun sa abang stage kayo. Napag-usapan nyo ba or kayo mismo naiisip ninyo yung possibility na baka na dahil nga sinabi mo, yung iba nga ay wala pa, nililitis na, ito nasa kanila na, hindi pa nililitis, na baka maibasura lang ito at the end of the day?
Opo, para sa amin nga, yung worst, worst, worst case scenario, eh, madismiss ito at sabihin ng korte, wala naman palang pruweba o kaya walang dahilan para mag-proceed sa trial.
Mm.
Of course, another aspect yung ni-raise nila, yung fitness to stand trial, sasabihin niya, bawal kasi absent dun eh, in absentia.
Mm. Opo.
Kung ito, quote-unquote, absent in spirit, kumbaga hindi niya na naiintindihan, that's another option. Yan ang mga bahagi ng aming worst case scenario, dismissal or archival ng kaso.
Mm. Tapos isa pa, attorney, ang Senado, no, nagpalabas ng resolusyon.
Yan.
Hinihimok itong International Criminal Court na payagan ang house arrest sa dating Pangulo. Sa palagay po ninyo, may effect ito o ano, kung meron man, eh, ano hanggang saan level?
Ito, <laughs> hindi bahagi ng aming scenario kahit saan man.
Mhm.
<laughs> Dahil, kumbaga, mahuhuyo ito sa ICC. Ang Pilipinas ay hindi nga miyembro ng ICC.
Mm.
Pangalawa pa, hindi naman sila bahagi ng kahit na anong institution na nagko-cooperate sa ICC. Partikular pa dun sa tanong.
Mhm.
Kasi, kumbaga, sino ka? Pero kung meron ka namang ipupunto na factual or
<laughs>
Mm.
important tungkol sa issue ng fitness to stand trial, pwede ka naman pakinggan eh, kung may magre-raise ha. Pero that aside, ano bang pinupunto mo? Anong sinasabi mo?
Mm.
Eh, puro naman pala hearsay.
o kaya conclusion na wala namang factual basis, eh papaano i-consider yan ng court? Kaya sa tingin ko, ang gamit niya ay hindi para doon sa fitness to stand trial or competency issue, kundi doon sa issue na meron pa bang impluwensya ang mga Duterte nationwide.
Mhm.
Kaya
Yan.
Mm.
imbis na defense ang makaganansya, prosecution pa at mga biktima ang makagagamit nito na, eh, tingnan nyo, kung
<laughs>
Mm.
yung mismong Senado nga sa Pilipinas, umaastang defense legal team ni Duterte, eh, mahihirapan talaga na makamit ang katarungan sa Pilipinas.
Mm. Attorney, sabi mo, di ba kanina yung worst, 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 worst case scenario?
Okay, so narinig nyo ha. Tatlong punto ang ni-raise niya. Isa, walang legal personality ha, ang Senado para makialam dito sa kaso ni Duterte kasi hindi na nga tayo <laughs> member ng ICC. Number one yan. Kumbaga, who you? Sino ka? Kung miyembro pa tayo, sana tayo ng ICC, ibang usapan yan. Eh, hindi na tayo miyembro eh. At yung gusto nilang ibigay ng house arrest, yun pa nagpatanggal sa atin sa ICC na si former President Duterte. Pangalawa, wala rin basehan. Sana inattach nila sa resolution medical findings ng lawyer, ng psychiatrist ba or ng doktor ba sa The Hague. Wala eh. Kumbaga, kwan lang, boka-boka lang. Kumbaga, kwan lang, padrama lang ni Sara Duterte na nakita doon unconscious, na kwan daw, nahirapan daw dahil meron ingrown sa toenail niya. <laughs> Manicurista lang katapat niya na. <coughs> Excuse me. So, pagkatapos hindi na daw maalala yung mga pangalan ng mga mga girlfriends niya, tsaka mga asawa niya, tsaka mga anak niya, ganon, kuwan na daw, parang senile na daw, ganon, or may Alzheimer, <laughs> ganon, lahat-lahat na lang. Pero puro imbento kasi hindi nga nakapag-attach ng anumang katibayan. Sana, sabi ni Attorney Conti, pwede pa naman sila pakinggan kung meron sila katibayan, kung meron sila mga datos na pwede or resibo, pwede ibigay sa ICC, pero wala. Puro boka-boka lang. Sabi ni Sara ganito, sabi ni Kaufman ganito. Ganun lang, boka, kiyaw-kiyaw, ngiyaw-ngiyaw lang. Maritesan lang. Second point yun. Third point, sabi niya, talo ang defense sa strategy na ito. Panalo ang prosecution kasi pwede namin sabihin na napakalakas pa rin impluwensya ni Duterte dito sa bansa. Kontrolado pa rin niya yung Senado at pwede gamitin niya yan, puwersa na yan para guluhin ang mga buhay, iharas, bilhin, or takutin, or patayin yung mga nagwi-witness or yung mga kamag-anak ng mga biktima na hinahabol, ay pinupursue itong kaso sa ICC. So in short, pabor ito sa depensa, ha? Parang sinabotahe na rin yung Senado, ha? Ang hangarin ni Duterte na bigyan ng interim release. So yan ang talaga masasabi natin karma, ha? Semplang na semplang itong ginawa ng Senado na wala naman effect doon sa kaso ni Duterte o wala naman effect doon sa paghingi niya ng interim release, kung hindi pwede po ito gamitin laban sa kanya. Pabor pa ito sa prosecution, ha? At durog dito ang depensa, ha? So pwede ito gamitin bilang resibo ng prosecution para i-stress na hindi dapat pakawalan si Duterte because he remains a dangerous and powerful man dito sa Pilipinas. Okay? So hanggang dyan lang muna tayo sa update dito sa resolusyon na ginawa ng 15 na bobong senador. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And see you in my next vlog.